Good morning, good afternoon, good evening, good midnight to all my friends near and far. This is your friendly friend, Filipina Carpentera in America again. And alam nyo guys, uh, I think from now on magtatagalog ako. Kasi due to public uh, request, <laughs> public re- request talaga, public talaga as in as if napakarami nila. Naku, alam niyo ba, ang dami, hindi naman madami, but yung mga friends ko na nagsusupport, nagsasubscribe sa akin, uh, nagre-request sila na huwag na lang akong mag-English kasi daw uh, mahirap nilang maintindihan. Kaso lang, Bisaya kasi ako, kaya ang hirap mag-Tagalog sometimes. Kaya mas minabuti ko sometimes mag-English na lang kasi ang hirap talagang mag-Tagalog pag Bisaya ka. But anyway, um, I will do my best to uh, talk to you starting tonight. Uh, mag uh, salita ako ng Tagalog kung mahihirapan ako, di bali na pagpasensyahan nyo na, okay? <laughs> Uh, mag-i-English ako at saka magbisaya na din. So, ano ba yan? Saksak sinagol na yan. But anyway, I hope everybody is doing okay tonight. Uh, ang asawa ko at ako ay nandito sa renovation house namin ngayon. At um, ipapakita ko sa inyo yung mga ano, uh, ginagawa namin na malapit na talagang matapos. Right now, nandito ako sa second floor ng renovate namin na bahay. And tinatapos ko yung closet. Yung closet na kailangan na lang ng konting pintura. And it will be finally, this room will be done. So, yun. And um, I'm going to show you also later yung asawa ko kung anong ginagawa niya. <laughs> Hindi siya nasatisfied sa ginawa ko sa bathroom, kaya linalagyan niya ng additional, um, ano ba yun, yung basta additional material para ma-beautify yung, yung bathroom pa sa baba. Kaya ano, minsan may <laughs> frustration siya. Napapa, ah, napapaano din siya, but um, yeah, I'm going to show it to you later kung anong ginagawa niya.
Bart?
God, you scared the crap out of me.
Sorry. Can you please wear, um, can you please wear mask?
Jeez.
Oh my gosh. Please, please wear mask.
I don't see anything coming up.
Uh, gosh, like I'm already coughing here. I'm kind of far.
All right, you know what? I better, you know what?
Please wear mask.
Maybe I won't do it yet.
Why not?
I don't have a mask anyway.
No, there's like a pink one.
You know what? Actually, never mind, 'cause I'm, I don't wanna make a mess. I'm trying to clean up stuff, so never mind.
Oh.
Never mind. I'm, I'll be done for now. It's like,
What if you will just put on, uh, joint compounds in the closet? Oh my gosh, we're coughing.
don't want, I don't want,
All right, all right. Please get, get away from there.
I don't wanna do any more joint compound.
Hmm. So yun, yun yung ginawa niya sa baba. At ako naman, nandito ko sa taas kasi I'm going to prepare the closet. I'm going to, like, itong bahay na ito is one hundred seventeen years old at yung ano, sira-sira na closet kailangan ayusin. So, yun. Kung sa atin, wala namang closet-closet dyan sa Pilipinas, di ba? Uh, aparador ang lang ginagamit natin dito. It has to be like uh, mounted uh, on the wall sa bedroom before siya ang bedroom ma-classified sa city na isang bedroom pag may, you know, closet na attached, hindi lang aparador. But anyway, take a look at this. I've already do-, uh, done a little bit of work in there, but it still needs more painting and patching and basta ang dami-dami pa. But since putot ako, <laughs> hindi ko makita yung ano, hindi ko maabot yung, yung nasa upper part kasi yung stand namin na parang ladder ba, uh, nasa baba, ginagamit ng asawa ko. So, eto na. Eto na. Kahit na maano dito, kahit na makulimlim at saka, uh, maginaw, super ginaw na in envious ako sa mga tao dyan sa atin sa Pilipinas. Dito, ang temperature ngayon dito is, um, seventeen degrees Fahrenheit, and that is actually negative eight point three degrees in Celsius. Tingnan nyo naman, ang ginaw-ginaw, pero nagkarpentera pa rin itong ka-expat nyo. But anyway, um, I hope you enjoy at saka I hope na may matutunan kayo sa ginagawa kong pagkakarpentera dito. So, stay tuned! Ayan. Ayan na. Ito yung ano, bedroom, kwarto na wino-work ko before. Probably two weeks ago. Tapos hindi na ako bumalik dito kasi maginaw. <laughs> Tapos yung carpenter ko, linagyan niya ng ano, framing yung closet. So ito ngayon ang um, I will try my best. Gagawin kong uh, the best that I can to fix this. Tapos pinturahan ko. Ito yung ginagawang closet. Tingnan nyo, hindi siya aparador pero part siya sa bubong. What is bubong? Sa wall ba ng bahay. So, yan. Itong bahay na ito is one hundred seventeen years old. So, itong closet na ito is also one hundred seventeen years old. Kaya, ang dami ng mga, mga holes. Kaya, kailangan ng patch. So, yun. Pinapatch ko siya a few weeks ago. Pa-, tapos, hindi ko natapos. So, ngayon, nagsa-start na ako na pagpintal. Alright, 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 alright. Tingnan niyo. See? Ah, almost halfway done. So, sana matapos ko tong baba. Pababa lang. Kasi, hindi ko ma, hindi ko ma-reach yung sa taas. Kasi, yung ladder namin ay ginagamit ng asawa ko as what I've said earlier. So, yun. Yan muna papakita ko sa inyo. Tapos, after that, may final reveal ako right after everything is done. But for now, ingat kayo dyan ha. Salamat sa panonood. Thank you so much. Thank you. Uh, please like, subscribe, and share my video. I would really appreciate it. Appreciate ko talaga, guys. Kasi ang hirap-hirap ng ginawa ko dito sa Amerika. Tapos, nabi-video pa ako para ma-share ko sa inyo. Paki-share naman. Please, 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 please. But anyway, so yan. Kinarpintera ko itong, um, room na ito. Linagyan ko ng drywalls, ng, um, baseboards, tapos yung karpintero ko, he only comes in the weekend. So, siya yung ano, gumagawa ng mga sa ceiling ba? Um, what do you call this one? Crown molding. At saka siya yung nag, uh, frame ng mga ng windows para ma-, maganda-ganda rin namang tingnan. So, yan.
And later on, I will show you the grand reveal. Thank you. Ingat po. God bless. Thank you so much. Please like and subscribe and share. I would really appreciate it.